Ng manggagamot niya, kinukulam siya. Ito, nadampot na natin. Ano trabaho ng asawa mo? Hindi ko na alam yung pangalan mo.
Wala po.
Wala. I- ilang taon siya walang trabaho?
Tagal na.
Matagal na. Ikaw, anong trabaho mo?
Wala rin po.
Wala, paano ka nabubuhay?
Kapatid ko po.
Sa kapatid mo. Sige. Ilan kayo magkakapatid? Sagot!
Apat! Apat!
Apat. Ilan ang anak mo?
Isa!
Sige. Nasaan ka nitong araw dito?
Ay!
Nasaan ka nitong araw dito?
Pasig!
Anong ginagawa mo sa Pasig?
Nasa bahay!
Sige. Galit ka sa akin?
Hindi!
Sige, kalas. Bakit mo siya kinukulam? Bakit mo siya dinadasalan?
Wala!
Nainggit ka?
Opo.
Bakit ka nga nainggit?
Maswerte.
Maswerte? Bakit wala ka bang tiwala sa aking ama para bigyan ka ng swerte? Matagal mo na ba itong ginagawa?
Opo.
Ilang taon na?
Tagal na.
Gaano katagal?
Matagal.
Sasapukin kita, ilang taon, ilang, gaano na katagal?
Ah, mga sampo.
Sampung taon na itong ginagawa sa kanya?
Hindi naman.
Okay. Kalas. Hindi naman masyado sampo. Sige, kalas. Saan mo natutunan yung pagdarasal nito? Tagalog ka ba? Bisaya, Kapampangan, Ilocano?
Tagalog.
Tagalog na Tagalog. Saan mo natutunan ang pagdarasal?
Ah.
Sino nagturo sa'yo? Ikaw lang o sa alahi mo may nagturo sa'yo?
Wala.
Sige. Ilang taon ka na?
Forty-eight.
forty-eight ka na? Huwag ka maingay, pupukpukin kita. Ilang taon na to? Okay. Kalas! Isa lang anak mo.
Ah.
Ito, tatlo anak.
Ah.
Ano trabaho niyo, sir? Sige. Yung asawa mo, walang trabaho. Asawa nito may trabaho. Kalas! Tanggal! Ubusin mo yan, ha? Sino nagturo sa'yo? Balik tayo sa kwento. Sino nagturo sa'yo magdasal?
Wala.
Ikaw lang.
Ah.
Anong kinuha mo sa kanya? Anong kinuha mo? Pangalan, picture, et cetera, et cetera. Hindi ko alam.
Picture.
Paano mo nakuha ng picture?
Magawa ko lang.
Sa mga nakuha, ano, nadampot mo? Kalokohan mo naman pag nadampot mo to. Ano, sinadya ng panahon na malaglagan siya ng picture sa wallet niya. Kalokohan mo, pupupugin na kita.
Facebook.
Sa Facebook, sige, kalas. Kilala mo talaga siya.
Oo.
Hindi kayo magkapit-bahay.
Malapit.
Malapit lang.
Oo.
Sige. Tapos na tayo. Kalasin mo. Ayoko nang away. Linisin mo na lang yan. Tanggalin mo yan. Galit ka lang sa kanya dahil maganda buhay niya. Dahil walang trabaho sa mo.
Hmm.
Tapos nag-iisa lang anak mo.
Malapit lang.
Anak mo, babae, lalaki.
Babae.
Ilan taon na yung baba, ano, yung panganay mo? forty-nine ka na. Ilan taon na yung ano mo, panganay mo?
Sixteen.
sixteen years old. Sige, kalas. Babae siya. Sige, kalas.
Ah.
Siya tatlo, anak niya. Huwag ka makikinig. Ilan taon na yung panganay niyo, sir?
twenty-three. Lalaki?
Babae.
Babae. Eh kaso tatlo anak niyo, siya isa lang. Kalas!
Ah!
Bilis! Pag nilagay ko itong stick, maniwala ka sa akin, liliyab to. Pag nagsinungaling ka na naman, nagsinungaling. Kumanda ka, magnetiko. Pag nagsinungaling, torturin mo na kaya para matapos ng laban. Huwag mo na ulitin to, ha?
Opo.
Talagang galit ka lang sa kanya.
Oo.
Nainggit ka lang sa kanya.
Oo.
Bakit ba anong kinainggitan mo talaga? Sabihin mo yung totoo. Ba- ano ba kinakainggitan mo?
Mapalad siya sa pamilya at asawa at mga anak niya.
Mapalad siya sa kanyang pamilya at sa kanya sa mga anak niya. Bakit hindi ka ba mapalad sa anak mo sixteen na years old na babae?
Mapalad.
Oh, bakit hindi ka ba mapalad na sa dami ng hingi at pumupunta rito sa amin o sa ibang tao nagdarasal sa Diyos ay hindi sila mabigyan ng anak, may dahilan ng Panginoon Kristo? Hindi ka ba rin natutuwa? Paano ka nagkakaroon ng financial sa kapatid mo?
Nagtrabaho din ako.
Anong trabaho mo?
Racket lang.
Racket lang. O sige, kahit ano. Basta't in racket. Marangal. Ano ka ba? Labandera?
Hindi.
Anong trabaho mo racket-racket?
Negosyo.
O, anong negosyo? Anong negosyo?
Business.
O sige, salamat. Tanggalin mo na lahat yan. Tanggalin mo yung dasal. Lahat. Makakatulog na to.
Opo.
Gagalaw na yung mga kamay niya.
Opo.
Pag hindi gumalaw, puputulin ko yung mga kamay mo.
Ah.
Gusto mo putulin ko yung kamay mo? Ay, wag na lang.
Opo.
Lagyan ko na lang ng sakit kasi sabi mo negosyo ka eh. Tanggalan na lang kita ng dila para hindi ka na makapagsalita. Kasi ginagamit yung, bis- yung bibig eh. Ha?
Oo.
Tanggalin ko. O bigay ko na lang yung sakit nito sa anak mo.
Wag.
Bibigay ko na lang.
Wag.
Ella! Di ba, babae ka din.
Ah.
sixteen years old to, laban to sa pitong taon pa lang na bata. Iya! Gusto mo, bigay na lang natin yung sakit sa kan- anak niya?
Wag.
Salamat ka, nagsisinya sa mga anghel, wag daw. Sa'yo na lang daw ibigay. Gusto mo, ikaw na lang.
Wag.
Ulitin mo pa to.
Hindi na.
Huwag mo na to gagawin.
Oo.
Kita mo yung, kita mo yung mukha mo, napakaitim. Kita mo yung espiritu mo, madilim. Kita mo yung amoy mo, amoy mabulok. Kahit hindi kita nakita ng una, nararamdaman ko at naamoy ko yung amoy nyo. Di ba? Sabi sa'yo, kleng-kleng si Apo Andy. Oo, ako yung malakas na pangamoy. Malak kasing lakas to ng, para akong, para akong hayop na malakas pangamoy. Sige, kalas.
Eh. Eh.
Tanggalin mo na to, ha? Nasa Pasig ka ngayon.
Oo.
Sino kasama mo?
Oo. Anak ko.
Ilan kayo?
Apat.
Apat kayo? Eh, sino yung isa?
Nanay ko.
Nanay mo? Sige. Anong ginagawa mo ngayon?
Wala, nakaupo.
Anong, nanonood ka ba?
Hindi.
Anong ginagawa mo nakaupo? Sinong kakwentuhan mo?
Wala.
Wala? Anong iniisip mo?
Wala.
Wala lang, nakaupo ka lang. Eh, nasa yung asawa mo?
Wala ako Asawa.
Wala kang asawa? Sabi mo may asawa ka kanina.
Ah, wala.
Yung totoo, wala kayong asawa.
Wala.
Paano ka nabubuhay? Raket lang.
Ah.
Ba't ka pa nagsisinungaling? Sige, kalas.
Aray!
Ubos, buong katawan.
Ah.
Pag hindi mo nilinis yan, pipigain kita dyan. Alisin mo yung picture. Ano nilagay mo doon sa picture?
Wala na.
Oo nga, alam ko ano nga. Nilagay mo bang kandila, et cetera. Ano bang bagay?
Kandila lang.
Hmm, anong kandila? Anong kulay?
Itim.
Itim. Pinagdasal mo siya sa itim. Hindi kalas. Pag hindi mo siya kinalas, pipigutan ko yung leg mo. Siguraduhin mo lang, siguraduhin mo, tutusukin ko yung mga kamay mo. Hindi, kalas. Isuko mo yung katawan mo sa aking ama.
Po.
Itaas mo yung mga kamay mo.
Oh.
Itaas mo. Pag hindi mo tinaasan, pupugutan kita ng hininga.
Oh. Oh.
Ano sasabihin mo sa aking ama?
Ah, patawad.
Kanino?
Patawad, Ama.
Hmm, ano pa sasabihin mo pa?
Patawad po.
Naririnig ka ng Diyos.
Oh.
Ilan liwanag sa paligid mo?
Maliwanag.
Ilan nga?
Tatlo.
Nasaan yung liwanag?
Ayun.
Nasaan?
Ayun.
Tatlo? Ano yung dalawa? Ano sila?
Ay, Panginoon.
Sige, tinuturo mo yung liwanag. Humingi ka ng tawad.
Patawad.
So, kanino ka pa pangalawang hingin tawad?
Patawad po, ina ko.
Saan?
Mahal na ina, patawad.
Nasaan yung mahal na ina?
Ayun.
Sige.
Mahal na ina, patawad.
Alas! Humingi ka ng tawad dito sa taong yan, ha? Sa buong pamilya niya.
Patawad sa inyo. Patawad.
Pagbibigyan ka ng aking ama dahil Pasko na. Sana, wag sana mangyari na karmahin ka at mapunta ito sa iyong mga anak. Kawawa ka naman at kawawa yung anak mo. Gumagawa ka ng kasalanan sa aking ama at sa lab- labag sa kabatasan ng Panginoong Kristo. At ganoon din sa taong ito. Huwag sana na mangyari ito. Kung mangyari man ito at wala kang ibang sisisihin kundi ang sarili mo. Wala ka kwenta-kwenta. Kung nag-aaral, nagdarasal ka sa aking ama, nagabayan ka sa pagraraket mo o anuman trabaho mo, at malayo ka sa disgrasya dahil sabi mo nagraraket ka kung saan saan ka nagpupunta, maghari nawa sa iyong kapayapaan ng aking ama at ganun din sa iyong anak. Hindi kita sasaktan, pero humanda ka kay Satanas. Hindi kita maliligtas. Ikaw ang magliligtas sa sarili mo sa aking ama. Naiintindihan mo?
Oo.
Naiintindihan mo?
Opo.
Ilabas mo ng totoo mong boses. Naiintindihan mo?
Opo!
Meron pa wala na?
Wala na.
Paano mo nasabing wala na?
Wala na. Wala na. Wala na.
Huwag mo sampalin ang kanyang mukha.
Ah. Ah.
At tilikuran niya. Huwag mo nang ulitin to, ha?
Opo.
Pag inulit mo to, pupugutan na kita ng ulo. Ay, hindi kita pupugutan ng ulo. Humanda ka sa kalaban mo. Siya ang aatake sa'yo. Pag hindi ka humingi ng kapatawaran sa aking ama, pasensyahan tayo. Huwag sana karmahin ang anak mo. Bahala ka. Babantayan ka ni Satanas. Isandal mo katawan niya. At hinto mo yung mga kamay niya. Huwag mo nang ulitin to, ha?
Opo.
Naiintindihan mo ako?
Oo.
Naiintindihan mo ako?
Opo!
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang Espiritu, tinatanggalan ko ng bisa sa loob ng katawan ng taong ito. Sino magdarasal dito? Pansamantalang inaalis ko to. Pansamantalang ibinabalik ko sa taong nagdarasal sa loob ng katawan ng taong ito upang manatili ka sa aking Ama. Hanggang hindi ka humingi ng kapatawaran sa aking Ama, mananatili ang lahat ng sakit nito ay pupunta sa iyo. Ang aking Ama lang may karapatan na bumawi ng lahat nito. Amen. Layas! Sa pangalan ni Jesus! Amen! Wala na. Ano pangalan niya?
Evelyn.
Dilat mo mata mo. Amen. Nasaan tubig niya? Ano nakita mo? Madilim, maliwanag, et cetera. Tinatanong kita, ano nakita mo?
Hindi mo
Liwanag, anong klase liwanag? Ano mo ba to? Ah, pamangkin. Anong liwanag? O, inom na. Teka lang, flash. Baba niyo yung panyo. Mm. Mm. Inom mo na. Mm. Sige pa. Tapos lunukin niyo muna. Tapos hinga pa. In Jesus' name.
Jesus.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Inom. Ano, ilan ang liwanag nakita mo? Tatlo? Sino nakita mo liwanag? Ate. <laughs> Sino? Nakita niyo po ang Nazareno? Ba't umiyak kayo? Nagpakita ang inyong aking ama. Di ba sabi ko sa inyo, templo to ng Diyos? Kung sino man nagpagawa rito ay nandito ang basbas ng aking ama. Iniilawan niya to dahil sa pagmamahal niya sa inyo. Kung nagpakita sa inyo ang liwanag ng aking ama, mapalad ka, may dahilan. Mapalad ka pa rin, maswerte ka. No. Anong pakiramdam ate? Ano pakiramdam?
Anong paramdam nyo? Parang ano?
Magaan.
Magaang? Talagang magaang. Hmm. Paalam ka muna bago tayo mag-iyakan. <laughs> Sa'yo, shout out sa mga nanonood. <laughs> Nakita, sino nakita mo? Pakita mo sa kanila. Sino ba nakita nyo, te?
Ang ama.
Ampong Nazareno. Oh, amen. Salamat po, Panginoon Kristo, Jesus Nazareno. Amen. Maraming salamat sa iyo, Elaia. Pasintabi at nabala ko kayong dalawa, ha. Alam niyo naman lagi niyo ginagabayan. Gumanda na kayo, ate. Huwag na kayo umiyak.
Salamat po, Ama.
Oh, tapos na yung pagkukulam sa inyo.